Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Nagulantang ang mga nakatira sa isang bahay sa Parañaque nang bigla silang pasukin ng mga gwardya. Pag-alis po ng mga gwardya, nawawala na ang kanilang pera at ilang gamit. Ang paliwanag ng mga security guard sa pagsaksi ni Oscar Oida.
Nang buksan ng houseboy ang gate sa bahay ng isang subdivision sa Parañaque City, itinulak siya ng isang guard na pumasok pa sa loob. Isa pang lalaki ang pumasok at maya-maya, isa pang guard ang dumating. Kwento ng may-ari ng bahay, wala siya nang mangyari ang insidente. Binuksan daw ng houseboy ang gate dahil sa food delivery, pero bumungad ang mga security guard umano ng subdivision.
Pagpasok nila, dumiretso din sila doon sa kusina, dire-diretso sila pumasok sa loob ng bahay ko.
Dito na raw nag-ikot ang tatlong security guard na parang may hinahanap. Ang isa sa kanila tila nagvi-video pa habang hawak ng isang guard ang houseboy. Umakyat daw sila sa second floor.
Nung nakarating sila sa taas ng bahay ko, pumatok sila sa bawat pinto. Umikot sila dito sa master bedroom. Kinabuksan din nila doon sa tao ko. Yung tao ko, nagsisisigaw na, "Sir, hindi naman ako kriminal, ano bang pakay nyo?"
Pero bukod sa tatlong guard sa loob, may dumating pang apat na lalaki. Mabilis silang hinarang ng anak ng may-ari ng bahay at dito na hinanapan ng search warrant.
So ngayon, yung tatlo na pumasok dito na gwardiya sa loob ng bahay namin, kusang umexit.
Nang bumalik sa bahay matapos magpa-blotter, nadiskubre ng may-ari na nawalan sila ng pera at ilang gamit.
Bukod po sa pera, may gamit po bang nawala?
Meron. Wala silang sinabi kung ano yung pakay nila dito. Basta na lang biglaan silang lumusob dito sa loob ng bahay namin. Nagtaka din kami kasi simpleng buhay lang kami. Wala kaming atraso.
Kaya inalam ng mga pulis ang pakay ng mga sikyo sa naturang bahay.
Sa kadahilan ng meron daw tumawag sa kanila na may rescue tungkol sa maid o katulong na ayaw daw palabasin.
Pinasinungalingan ito ng may-ari ng bahay na sinabing maganda ang relasyon nila sa mga maid.
Dapat tumawag sila ng responde o ng tulong sa amin o barangay para i-rescue yung sinasabi nila na di umano'y tawag. Sa aming initial na investigasyon, automatic meron agad silang kinaharapin na violation.
Maaring maharap ang mga sikyo sa patong-patong na reklamong qualified trespassing, grave coercion, oral defamation, grave threat at robbery kung mapapatunayang may nawalang pera. Handa naman makipagtulungan sa mga pulis ang security agency sa nasabing subdivision.
Kung gusto po nilang makita ang bilang ng mga tao namin, kung sino po yung mga for identification, willing po kaming iharap Sa inyo lahat ng mga tao for them to identify na sila nga po yung sangkot sa mga pangyayari.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Naghain ng resolusyon ng ilang senador para ihayag ang pakikidalamhati sa pagpanaw ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose. Inalala rin ng mga kaibigan at nakatrabaho ni Jaclyn ang kanyang makulay na karera. Saksi, si Nelson Canlas.
Tinitignan ka ng mga tao.
Natural. Ngayon lang sila nakakita ng Diyosa.
Ang sabi mo walang iwanan. Kahit na maputi na ang buhok ko at panot ka na, ang sabi mo may forever.
Oo, Antoneta. <laughs> Sinisiguro ko naman sa'yo. Hindi tayo maghihiwalay ng hindi ka patay.
Hindi man ako naging magaling sa buhay ko. Ang sabi ko sa sarili ko, magiging magaling talaga akong ina.
Badong.
Sa katatawanan man o sa iyakan, sa TV o sa pelikula, hindi maikakaila ang galing ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose. Mula sa pagsabak niya sa pagpapaseksi noong 1980s,
Hindi naman offensive ang approach eh. I always believe na ginawa ko yung pelikula, I do not stand like a sexy, beautiful woman. I stand like the character.
Hanggang makilala siya sa natatanging estilo niya sa pag-arte at mabansagan pang Queen of Underacting.
Paano ba ginagawa yung umaarte na parang hindi ka umaarte?
Non-acting, acting. Oo. I'm very, ano kasi, observant. Mula bata pa ako, I like observing babae, ganyan. Tapos different ages. I'm a loner. I can sit in one area and lahat nagkakagulo. And I can pinpoint 10 na favorite kong characters. Yung ganun ako.
Nakaukit na siya sa kasaysayan bilang nag-iisang aktres mula sa Pilipinas at sa buong Southeast Asia na tumanggap ng Best Actress Award sa prestiyosong Cannes Film Festival sa France noong 2016. Para yan sa pagganap niya sa pelikula ni Brillante Mendoza na Marosa.
Who will not get emotional? This is Cannes Film Festival. This is big. I mean, especially in my country, no one, not anyone can have a competition here or be nominated as a best actress. So this is big in my country right now.
Pinangibabawan din niya ang mga naging pagsubok sa buhay.
I never saw my dad.
Wala kang desire to look for him, to search for him?
Wala akong desire. No. Life goes on without you. Parang ganyan. Yeah, we're poor, so what? Kaya lang, yun nga, yung social awareness, bukas agad, bata pa ako.
At sa likod ng kamera ay naging ina sa kanyang dalawang anak.
I love them so, so much. They're my life. So, kung ano yung happiness nila, happiness ko na rin. Kung malayo, I can't do anything about it, but Just be there for them anytime.
Kanina, madamdaming kinumpirma ni Andi Eigenmann na atake sa puso ang ikinamatay ng kanyang ina.
It's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of 60, on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction or a heart attack.
Nagpapasalamat si Andi sa mga nagmahal sa kanyang ina at hiniling na bigyan ng privacy ang kanilang pamilya sa panahon ng pagdadalamhati.
I just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, grandchildren, and the many lives she's touched.
Sinabi rin ng PNP na naniniwala ang pamilya ni Jaclyn na walang foul play sa kanyang pagpanaw.
Her life itself was her greatest obra maestra. Thank you.
Ang makulay na karera ni Jaclyn, inalala ng kanyang mga kaanak, kaibigan at mga katrabaho. Gaya ni Alden Richards na nakasama si Jaclyn sa seryeng Mundo Mo'y Akin, Carmela, The World Between Us at iba pa. Sa kanyang post, sinabi ni Alden na ang sakit ng kanyang nararamdaman ay tila isang anak na nawala ng isang ina. Si Kylie Padilla, natatandaan pa raw ang heart-to-heart talks nila ni Jaclyn. Nagpapasalamat siya sa pagiging ina at kaibigan ni Jaclyn sa kanya nung nagsama sila noon sa seryeng Bolera. Hindi naman daw makakalimutan ni Andrea Torres ang malasakit ng kanyang Nay Jane na nakasama niya sa tatlong serye kabilang ang The Better Woman. Proud daw si Andrea na isa si Jaclyn sa mga humubog sa kanya bilang aktres. Inalala rin ni Marian Rivera ang kanyang nanay Florencia, ang role ni Jaclyn sa 2010 film na You to Me Are Everything na pinagsamahan nila. Si Katrina Halili, dinalaw pa raw at pinaglaanan ng oras ni Jaclyn kamakailan. Nagpaabot din ang kani-kanilang pakikiramay ang fans. Nakatakda ang cremation sa labi ng premyadong aktres ngayong gabi. Pinaplano na raw sa susunod na mga araw ang eulogy para ipagdiwang ang buhay at legasiya ng isang itinuturing na icon sa Philippine showbiz.
I want longevity and kalidad. I don't want to be there and do what? Nothing afterwards. I want to create characters.
Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Hindi lang ang Senado ang kailangang harapin ni Pastor Apollo Quiboloy sa gitna ng mga alegasyon ng pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ. Mahaharap din siya sa patong-patong na kaso ayon sa Department of Justice. Saksi, si Salima Refran.
Sa bisperas ng pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa mga alegasyon ng pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ, nag-prayer rally sa Liwasang Bonifacio sa Maynila ang mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Giit nila, itigil na ang pagdinig sa Senado at ang anilay panggigipit daw sa kanilang pinuno. Ayon sa DOJ, patong-patong na kaso ng sexual abuse of a minor, other acts of child abuse at qualified human trafficking ang isasampa laban kay Quiboloy at limang iba pa. Kasunod yan sa pagbaligtad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa naunang pagbasura ng City Prosecutor of Davao sa reklamong rape na inihain ng isang menor de edad laban kay Quiboloy noong 2011.
Pinag-aralan namin nang husto at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Ang affidavit mismo ng biktima ang tumatayo doon sa lahat naman naging tanong sa kanya.
Naglabas na rin ang Department of Justice ng ILBO o Immigration Lookout Bulletin Order. Maghahain din ito ng PHDO o Precautionary Hold Departure Order kasabay ng pagsasampa ng mga kaso sa Davao para hindi na makalabas ng bansa si Quiboloy. Hihilingin rin ng DOJ sa Korte Suprema na ilipat dito sa Maynila ang pagdinig sa mga kaso at magtatalaga ng Special Panel of Prosecutors para sa pag-usig nito.
May problema sa Davao. Mahirap pong magdemanda sa isang lugar na kung saan malakas ang kapangyarihan ng mga taong binabangga at mababangga at tatamaan.
Wala raw halong politika ang pagsasampa ng kaso.
Itinuturing ko siyang isang kaibigan, ngunit ito po'y trabaho na ginagampanan ko po.
Isang napakalaking tagumpay ito para sa bawat babaeng inalipusta at sinamantala ni Apollo Quiboloy. This is a welcome first step towards heeding the victim survivors' cry for justice, peace, and healing.
Sa kabila ng panawagan ng mga taga-suporta ni Quiboloy, ayon kay Senadora Risa Hontiveros, tuloy ang pagdinig bukas. Handa raw i-cite in contempt at ipaaresto si Quiboloy kung hindi dadalo. Ayon naman sa abogado ni Quiboloy, handa ang pastor na harapin ang mga kaso laban sa kanya.
He is assuaged by the balm of a clean conscience na lahat itong mga paratang na ito ay mga kasinungalingan lamang at darating ang panahon na lahat ng kasinungalingan ay maglalaho.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Bago sa saksi, sa gitna ng ugong ng kudeta sa mataas na kapulungan, 12 senador ang pumirma sa resolusyong nagbibigay suporta kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Saksi si Mav Gonzales.
Sa gitna ng alingasngas na may tangkang patalsikin si Senate President Juan Miguel Zubiri bilang pinuno ng Senado, may umiikot ngayon sa Senado na resolusyon na nagsasaad ng suporta para sa kanya. Ayon sa isang source, 12 senador na ang pumirma. Ilang senador ang kinumpirma na ang kanilang lagda sa resolusyon.
I signed a resolution to show my support kay SP and gratitude na dinefend niya ang institution.
Kasi nga parang balik-balik yung mga rumors, so we just want to put the issue to rest para we can work properly.
Ano yung loyalty check? Parang ganon?
Something like that. I think yung kinakausap nila, yung mga perceived na hindi maybe dissatisfied or may ambitions.
May mga senador na hindi pa nakikita ni anino ng resolusyon pero handang pumirma.
Of course. But I haven't received any copy yet. So how can I sign? If they don't want to let me sign. I have high respects to Senate President Zubiri.
I'm willing to sign the manifesto para sumuporta sa kanya. So,
May nakarating na sa inyo?
Wala.
Hinala ni Senadora Imee Marcos.
There's a lot of pressure to change Migz Zubiri. But it's all coming from outside the Senate, not within the Senate. Maraming ugong. Pero lahat ng ugong galing sa Kongreso, hindi sa senador. Nakakatawa nga eh. Palitan na lang kaya nila yung speaker, ba't nila papakialaman yung SP?
Sinusubukan namin kunin ang panig ng Kamara tungkol sa sinabi ng senadora. Si Zubiri naman tumangging magsalita. Sa gitna yan ng usapin ng Resolution of Both Houses 6 na layong maamyendahan ang tatlong economic provisions ng konstitusyon. 18 boto ang kailangan para maipasa yan sa Senado. Pero ilang linggo nang sinasabi ni Senadora Risa Hontiveros na posibleng makasama nila ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa pagboto kontra sa RBH 6 ang ilang taga-mayorya.
Nung simula, ang confident nila, nag-anunsyong may 18 na silang boto. Pero I think navi-vindicate na hindi yan accurate. And hanggang ngayong araw, I believe meron pa rin kaming fighting chance makabuo ng at least 7 na kakailanganin para i-down yung RBH 6.
Isa sa nagsabi ng tutol sa pag-amyenda sa buong konstitusyon, si Senadora Cynthia Villar.
No. Bakit po, ma'am? Eh, tingin ko hindi naman importante yun. Magagawa namin yun through legislation. Napas na namin yung Public Service Act eh, for public service. So, dalawa na lang, education and media.
Ang mga kongresista namang suportado ang Chacha, may mensahe sa Senado.
I think it is now incumbent on the Senate President to show his leadership, to muster enough votes so that we can get the RBH 6 approved in the Senate.
Sa Kamara, patuloy ang pagtalakay ng Committee of the Whole sa RBH 7 na bersyon ng Kamara sa Chacha. Magkaiba ang posisyon ng CHED at DepEd sa pagbubukas ng sektor ng edukasyon sa mga dayuhan.
Will it allow foreign entities to teach?
For this, the department respectfully and strongly objects to the amendment. This may result in the possible dilution of the fundamental aspects of Filipino identity, culture, and values to be taught, and worse, endanger national security.
The Commission does not object. What we have observed in the other ASEAN countries over the past years is that opening up ownership and control of educational institutions in higher education has made them more competitive in their internationalization efforts.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Papalag ang Pilipinas kapag ipinagsawalang bahala ang soberanya nito sa West Philippine Sea. Sinabi po yan ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang forum sa Australia. At tinanong din ng Pangulo kung bakit nagpalit umano ng posisyon ang kanyang administrasyon sa pagharap sa China kumpara sa nakaraang administrasyon. Saksi, si Ian Cruz.
Sa kanyang pagsasalita sa forum na inorganisa ng think tank na Lowy Institute sa Australia, inilatag ni Pangulong Marcos ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa pakikipag-ugnayan sa China.
Our independent foreign policy compels us to cooperate with them on matters where our interests align, to respectfully disagree on areas where our views differ, and to push back when our sworn principles, such as our sovereignty, our sovereign rights, and our jurisdiction in the West Philippine Sea are questioned or ignored.
Tinanong din dito si Marcos kung bakit siya umano nagpalit ng posisyon sa pagharap sa China kumpara sa nagdaang administrasyon.
We must defend the territory of the Republic, and that is a primordial duty of a leader. The territorial integrity of the Philippines cannot be threatened, and if threats are made, then we must defend against those threats. And for me, it's almost, <laughs> as I said, it wasn't a matter of policy choice. It is the duty that I took on.
Pero iginiit din ni Marcos na hindi sunod-sunuran ng Pilipinas sa kagustuhan ng Amerika.
Let me make it very, very clear. The Philippines acts for its own interests. And the decisions that we make when it comes to foreign policy are decisions that we make because we believe and are convinced and know that it is in the national interest. It is not a policy that has been foisted upon us by any country.
Dumalo rin ang Pangulo sa Philippine Business Forum kung saan hinikayat ng Pangulo ang mga negosyante mula sa Australia na maglagak ng puhunan sa bansa. Nagkaroon din ng presentasyon ng 14 na business agreements ng Pilipinas at Australia. Sabi ni DTI Secretary Alfredo Pascual, nasa 1.53 billion US dollars ang investment na ito ng Australian business sa Pilipinas. Kaninang umaga, may bilateral meeting naman ang Pangulo at Cambodian Prime Minister Hun Manet. Kabilang sa napagkasunduan, pag-aralan pa ang pagpapalakas ng kalakalan sa agrikultura, partikular na sa bigas.
Seas and oceans of the Indo-Pacific to be unifying domains of peace, stability, and prosperity, we need to gather more strongly around the collective responsibility as well as a shared
Si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo naman kasama ni Australian Foreign Affairs Secretary Penny Wong sa Maritime Cooperation Forum sa sidelines ng ASEAN-Australia Special Summit. Iginiit niya ang pagsunod sa rule of law sa pagresolba ng sigalot sa South China Sea. Sa isang panayam, dinipensahan naman ni Manalo ang ginagawa ng pamahalaang pagsasapubliko ng mga nangyayari sa West Philippine Sea.
If you would stop harassing us and perhaps performing other actions, there wouldn't be any news to report.
Ngayong gabi ay nakipagkita rin ng Pangulo sa Filipino community dito sa Melbourne para pasalamatan sila sa kanilang kontribusyon hindi lamang dito sa Australia kundi pati na rin sa Pilipinas. Bukas naman, inaasahang magkakaroon din ng bilateral meeting ang Pangulo at dadalo siya sa official welcome at dinner para sa ASEAN-Australia Special Summit. Mula rito sa Melbourne, Australia, para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, ang inyong saksi.
Binigyan pagkilala ang isang babaeng opisyal ng Philippine Coast Guard na matagumpay na naakyat ang 7 pinakamatataas na bundok sa buong mundo. Isinagawa ang pagpupugay kay Coast Guard Lieutenant Commander Karina Dayondon sa Stop and Salute Flag Raising Ceremony sa Rizal Park. Pinakahuling naakyat ni Dayondon ang Mount Vinson sa Antarctica. Kabilang din sina Coast Guard Petty Officer First Class Noel Cristina Penetrante at Janet Bellarmino sa mga babaeng kinilala bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month. Kasama sila ni Dayondon sa kauna-unahang all-women team sa Pilipinas at Southeast Asia na nakarating sa summit ng pinakamataas na bundok sa mundo na Mount Everest.
Tanaw mula sa malayo ang nagliliwanag na lava mula sa La Cumbre Volcano sa Galapagos, Ecuador. Isa ang La Cumbre sa mga aktibong bulkan sa Galapagos Islands na kilala para sa biodiversity nito.
Ayon sa mga otoridad sa Ecuador, wala namang nakatira sa isla kung saan naroon ang bulkan. Hindi rin inaasahang maapektuhan ang turismo sa mga isla. Huling pumutok ang bulkan noong 2020.
Spotted ang ilang Korean stars sa Eras Tour in Singapore ni international pop star Taylor Swift.
Kasama riyan si Lisa ng Blackpink na naka-up close and personal pa si Taylor. Saksi si Aubrey Carampel.
Taylor Swift is officially in Blackpink's area. Sa Eras Tour Singapore, spotted ang Blackpink star na si Lisa na nanood ng concert. May photo pa sila together na ikinatuwa ng Blinks and Swifties. Suot ang kanyang friendship bracelets. Nakijam si Lisa sa hits ni Swift, kagaya ng Love Story at Ready For It. Pati ang SHINee member at Korean actor na si Choi Min-ho nanood din ng concert ni Taylor. Biro pa ni Minho sa kanyang post, "It's Taylor Swift Nuna." In her Swiftie era rin si pambansang Ginoo David Licauco. Lumipad pa si David all the way to Australia para lang sa kanyang enchanted moment with Taylor. At ngayong back in Manila na siya, mas handa na raw si David na magtrabaho. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Dalawang kabayo ang mistulang nakipagpatintero sa mga sasakyan sa highway sa Ohio sa Amerika.
Ang mga kabayo, pagmamay-ari pa mismo ng mga pulis.
At sa bidyong yan, no, sumalubong ang dalawang kabayo sa mga sasakyan. Napahinto pa ang ilang sasakyan kaya nagdulot ito ng bahagyang pagbagal ng daloy ng trapiko.
Ayon sa Ohio Police, nakatakas sa kwadra ang dalawang kabayo na nahuli rin kinalaunan. Wala naman nasaktan sa insidente. Ika nga ng kanta, magtanim ay di biro. At sineryoso yan ng isang lalaki sa Ilocos Norte.
Nagbukas siya ng sariling eskwelahan para magturo po ng pagsasaka.
Ang passion sa pagtatanim ni Crisnel Lagazo, nakuha niya mula sa mga magulang na kapwa magsasaka. Taong 2019, tumigil siya sa pagtuturo sa high school at binuksan ang Integrated Farm and School for Practical Farming na libreng nagtuturo sa mga estudyante.
Natututo po ang mga residente sa kung paano magtanim at magpalaki ng iba't ibang gulay, pati na rin pag-aalaga ng mga hayop at aquaculture. Bukas din ang paaralan sa mga magsasakang gustong matuto ng modernong pamamaraan sa agrikultura. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.